Kasisibak lang sa hepe ng Mandaluyong City Police, nanganganib ding matanggal sa serbisyo ang dalawampu't tatlo pang pulis matapos magpositibo sa paggamit ng ilegal na droga. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Bilang bahagi ng paglilinis sa hanay ng Philippine National Police, higit isang daan at labing limang police officers ang isinalang sa random drug test ngayong taon. Sa bilang na yan, dalawampu't apat na pulis sa buong bansa ang nagpositibo sa drug test. Pinakamataas sa kanila ang hepe ng Mandaluyong City Police na si Police Colonel Cesar Herente na unang naibalita noong Biyernes. Bukod sa initial screening, nagpositibo rin sila sa confirmatory test. Dahil dito, nanganganib silang masibak sa pwesto. Sa ngayon, dinidinig pa ang mga kasong administratibong inihain laban sa mga nagpositibong pulis. Binigyan naman sila ng labinlimang araw para iapila ang resulta. Papayagan din sila magpa-test sa third-party laboratory o clinic pero dapat parehong specimen lang ang gagamitin. Oras na mapatunayang gumagamit nga sila ng illegal na droga.
Automatic uh, dismissal po ang pataw. It's a grave misconduct.
Kasunod ng resulta ng random drug testing, iniutos ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior na magsagawa ng backtracking o tignan kung may mga dating pulis na sinibak matapos magpositibo sa drug test na nakabalik sa serbisyo.
We have historical data and uh, nire-review natin uh, yung mga dating uh, nag-positive na. Uh, i-review namin kung may mga nakabalik ba. It's a ground for dismissal once uh, all the proceedings uh, are done.
Sa gitna ng mga kontrobersya sa P N P, tiniyak ni Acorda na nililinis na ang hanay ng pulisya. Lalo't panay din ang pananabon sa organisasyon sa mga pagdinig ng Senado at Kamara. Bukod kasi sa pagpopositibo ng ilang pulis sa ilegal na droga, nananatiling mantsa sa pangalan ng P N P ang serye ng pagpatay na kinasasangkutan ng ilang pulis.
We cannot impose uh, respect. Respect is something that we need, we need to earn. That's why uh, dapat ang mga kapulisan magkaisa. Uh, we have to show to our legislators that uh, we deserve their respect. And we can only do that by doing things the proper way.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.